Na-experience mo na ba yung tipong parang wala ka sa mundo para sa isang tao? Pero kahit ganon, lagi pa rin silang nasa paligid. Kapag kaharap mo sila, malamig, mailap, parang wala talagang pakialam. Pero sa likod ng eksena, tahimik ka nilang binabantayan. Kunwari naka-move on na sila. Kunwari wala ka ng halaga. Pero yung mga kilos nila, ibang kwento ang sinasabi. At oo, nakakalito, nakakainis, at minsan, nakakasakit din. Pero eto ang totoo, hindi random ang ugali nila. May plano yan. May dahilan kung bakit nila ginagawa yon. Isipin mo ng simple. Kung totoong wala silang pakialam, hindi ka nila babantayan. Hindi sila magche-check ng social media mo. Hindi sila mangungumusta tungkol sa'yo. Hindi sila magtatanong kung kumusta ka. Ang effort nila para silipin ka? Ibig sabihin lang niyan, may halaga ka pa rin sa kanila. Hindi aksidente, hindi coincidence. Sadyang ginagawa nila yan. Kasi ganito yan. Wala namang tao na maglalaan ng oras at energy sa isang taong wala na talagang halaga sa buhay nila. Kung tinitignan ka pa rin nila, ibig sabihin may something pa rin na nararamdaman o iniisip tungkol sa'yo. Pero dito nagiging tricky ang lahat. Yung katahimikan nila. Yung pagiging mailap. Yung kunwari walang pakialam. Hindi yan tanda ng lakas. Isa yang strategy. Nilalaro ka nila, tinitignan kung paano ka magre-react. Gusto nilang magmukhang kalmado, cool, at hindi apektado. Pero sa ilalim ng facade na yan, may hinihintay sila. Hinihintay nilang ikaw ang unang bibigay. Ikaw ang unang lalapit. Ikaw ang unang magpapakita na may pakialam ka pa. Dahil secretly, gusto nila ng validation. Yun ang habol nila. Power move yan, simple lang. Pero kung hindi ka mag-iingat, ikaw ang malulugi. Ikaw ang malilito, mawawalan ng confidence, at baka pati sariling halaga mo questionin mo pa. Pero eto ang magandang balita. Hindi mo kailangang sumali sa laro nila. Hindi mo kailangang mahulog sa bitag nila. Kasi ngayon, bubuksan natin kung ano ba talaga ang nasa likod ng ganitong ugali. Bakit nila pinapakita na wala kang halaga pero sa totoo lang, hawak ka pa rin nila sa mundo nila. At higit sa lahat, pag-uusapan natin kung paano mo mababawi yung power mo. Dahil sa dulo, ang halaga mo hindi nakabase sa actions nila, sa katahimikan nila, o sa mind games nila. Ang worth mo nanggagaling sa loob mo. At walang kahit sino ang pwedeng kumuha nun sa'yo. Bago tayo lumalim, may ipapagawa ako sa'yo. Isulat mo sa comments na ito. Walang ibig sabihin ang katahimikan nila. Alam ko ang halaga ko. Hayaan mong tumatak yan sa isip mo. Kasi yan ang unang hakbang para makuha mo ulit ang power mo. Paalala na sapat ka, exactly as you are. Hindi mo kailangan ng validation, attention, o approval nila para maging karapat-dapat sa pagmamahal, respeto, at kaligayahan. Ngayon, pag-usapan natin ang tanong na paulit-ulit. Bakit ba nila ginagawa ito? Bakit nila pinapakitang wala silang pakialam kahit halatang hindi naman totoo? Simple lang, psychology yan.
Madalas ginagamit ng tao ang katahimikan at distansya para manatili silang in control. Defense mechanism lang yan. Paraan para protektahan nila ang sarili nila sa pagiging vulnerable. Kapag nag-a-act sila na wala silang pakialam, feeling nila mas may power sila, mas mataas sila. Pero ito ang totoo, hindi doon nanggagaling ang tunay na lakas. Hindi sa mind games, hindi sa panlilinlang. Ang tunay na strength ay nasa pagiging totoo, sa pagtanggap ng nararamdaman mo, at sa tapang na ipakita ang kahinaan mo. So bakit ba patuloy silang nakatingin? Kasi hindi pa sila ready na bitawan ka. Kasi may kapit pa rin sila, kahit hindi nila aminin. Kasi curious sila. At minsan, oo, may konting selos. Lalo na kapag nakikita nilang umaabante ka nang wala sila. Pero tandaan mo, actions speak louder than words. Kung totoong may pakialam pa sila, hindi lang sila manonood sa dilim. Magpapakita sila, magsasalita sila, gagawa sila ng effort. Yung katahimikan nila, choice yan. At mas nagsasabi yon ng kung sino sila kaysa kung sino ka. Kaya habang pinapakinggan mo to, gusto kong tandaan mo. Ikaw ang may hawak ng power, hindi sila. Yung katahimikan nila, yung laro nila, yung kunwari wala silang pakialam, ingay lang yan. Ang mahalaga ay kung paano ka magre-react. Papayagan mo ba na guluhin nila ang confidence mo? O tatayo ka ng matatag, alam mo sa sarili mo na deserve mo ang isang taong magpapakita talaga, hindi lang yung nanonood mula sa malayo? So ayan, simulan na natin. Tuklasin natin ang totoo sa likod ng ugali nila. At pag-usapan natin kung paano ka aangat sa ibabaw nito. Kasi mas malakas ka kaysa sa katahimikan nila. Mas mahalaga ka kaysa sa laro nila. At mas makapangyarihan ka kaysa sa kunwari nilang walang pakialam. Let's begin. Number one, gusto ka nilang makaramdam na nakalimutan ka na. Sa labas, parang wala ka na sa mundo nila. Deadma sa M G A messages mo. Iwas tingin kapag magkasalubong. At kung kaharap ka man, parang totally indifferent. Gusto nilang isipin mo na burado ka na sa isip nila. Na hindi ka na sumasagi sa utak nila. Na nakamove on na sila ng parang walang effort. Pero eto ang totoo, hindi pa rin, tahimik ka pa rin nilang tinitignan. Sinecheck pa rin nila social media mo. Nagtatanong pa rin sa M G A mutual friends at iniisip pa rin kung ano na ang ginagawa mo. Bakit? Kasi ayaw talaga nilang makawala. Ang gusto lang nila, maniwala ka na nakamove on sila. Ito yung classic power move. Isang psychological tactic para saktan ang confidence mo. Para magduda ka sa sarili mong halaga. Para ikaw ang maghabol. Kapag naniwala ka na wala silang pakialam, baka ikaw na mismo ang unang bibigay. Ikaw ang unang magme-message. Ikaw ang unang lalapit. At kapag ginawa mo yon, sila ang panalo. Bakit? Kasi nakuha nila yung validation na hinahanap nila. Na-confirm nila na may kapangyarihan pa rin sila sa'yo. Na may pakialam ka pa. Na kaya pa rin nilang igalaw ang emosyon mo. Pero ito ang twist. Walang kinalaman sa'yo ang ginagawa nila. Hindi tungkol sa halaga mo, hindi tungkol sa worth mo. Tungkol to lahat sa kanila. Sa pangangailangan nila ng control. Sa kagustuhan nilang manipulahin ang sitwasyon.
Para panatilihin ka sa posisyon kung saan ikaw ang humahanap ng approval nila. At oo, minsan parang sila ang may hawak ng lahat ng baraha. Pero eto ang realidad, nasa iyo ang power para baliktarin ang laro. Paano? Simple, tumanggi kang makipaglaro. Kapag hindi ka nag-react, kapag hindi ka naghabol, kapag hindi ka bumigay sa ilusyon nila, doon mo binabawi yung power. Doon mo pinapakita na hindi uubra ang tactics nila sa'yo, na hindi ka madaling matitinag ng mind games nila. At doon biglang nagbabago ang sitwasyon. Bigla silang magtataka. Bakit hindi siya nag-react? Bakit hindi siya naghahabol? Bakit hindi niya binibigay yung attention na gusto ko? Sabi nga ni Marcus Aurelius, isang Stoic philosopher, "The happiness of your life depends on the quality of your thoughts." At sa sitwasyong ganito, dapat nakafocus ang thoughts mo hindi sa laro nila, kundi sa growth mo, sa peace mo, sa future mo. Kapag inilipat mo ang focus mo palayo sa kanila at pabalik sa sarili mo, doon mo ulit makukuha ang power mo. Hindi na ugali nila ang magdidikta ng emosyon mo. Ikaw na ang may hawak ng sariling kwento. So ano ang itsura nito in practice? Ibig sabihin, mabubuhay ka ng walang sorry. Magpo-post ka sa social media kasi gusto mo, hindi dahil gusto mong mapansin nila. Mag-spend ka ng oras sa friends mo, ituloy ang passions mo, at i-pursue ang goals mo. At pinakaimportante, hindi mo sasayangin ang energy mo kakaisip kung ano ang iniisip nila o bakit ka pa rin nila sinusubaybayan. Ibig sabihin, hindi mo na hahayaang ang katahimikan nila o pagiging mailap nila ang magdikta ng halaga mo. At ito ang pinaka the best part. Kapag ginawa mo to, ang lakas ng mensahe na pinapadala mo. Pinapakita mo sa kanila na hindi ka madaling manipulahin o kontrolin. Pinapakita mo na matatag ka, may confidence ka, at alam mo ang halaga mo. At yan, hindi nila kayang kunin sa'yo. Kaya kung may tao kang ka-deal na pinaparamdam na parang nakalimutan ka na nila, pero sa likod, tahimik ka pa ring sinusubaybayan, tandaan mo to, yung behavior nila, reflection ng insecurities nila, hindi yan sukatan ng value mo. Hindi mo kailangang habulin ang taong nanonood lang mula sa dilim. Hindi mo kailangang maghanap ng validation sa taong puro laro, imbes na maging honest sa nararamdaman nila. At lalong hindi mo kailangang hayaan na ang actions nila ang magdikta ng self-worth mo. Instead, gawin mo to. Drop this affirmation sa comments at ulitin mo sa sarili mo araw-araw. I refuse to chase someone who watches me from the shadows. Hayaan mong paalalahanan ka nito na deserve mo yung taong nagpapakita talaga. Yung taong may value sa'yo. Yung taong hindi takot maging honest sa nararamdaman nila. Kasi sa dulo, hindi actions nila ang basehan ng worth mo. Kung paano mo nakikita ang sarili mo, doon nakasalalay ang tunay mong halaga. At ikaw, ikaw ay mas karapat-dapat pa kaysa sa mga laro nila. Number two, hindi nila matanggap na ikaw ang unang makaka-move on. Sa labas, parang wala na talaga silang pakialam. Kunwari over na sila. Kunwari walang kwenta ang naging relasyon, koneksyon, o kahit anong meron kayo. Pero deep down, yung idea na ikaw ang unang magmo-move on, kinakain sila ng buhay. Hindi dahil gusto ka pa nilang balikan, kundi dahil gusto nilang sila ang may upper hand. Gusto nilang paniwalaan na kung may masasaktan, ikaw yon. Pero nung nakita nilang ang saya mo, thriving ka, tuloy ang buhay mo kahit wala sila, Biglang nabasag ang buong narrative nila. Ganito kasi ang psychology. Madalas gumagawa ng kwento ang tao sa utak nila para mag-make sense ng experience nila. At sa version ng kwento nila, sila yung in control. Sila yung umalis. Sila yung naka-move on. At sa isip nila, ikaw dapat yung naiwan. Ikaw yung stuck. Ikaw yung nagmimiss sa kanila. Ikaw yung nag-iisip pa rin tungkol sa kanila. Pero nung nakita ka nilang nakatayo ng matatag, masaya, at totoo nang naka-move on, lahat ng pinaniwalaan nila, gumuho. Napilitan silang harapin ang posibilidad na baka hindi ka naman talaga ganon kaapektado. Na baka hindi sila kasing importante sa'yo gaya ng akala nila. At yun, sobrang hirap lunukin kasi ang totoo, hindi ito tungkol sa love. Hindi tungkol sa care. Tungkol lang ito sa ego. Kailangan nilang paniwalaan na may pwesto pa rin sila sa isip mo. Na namimiss mo pa sila. Na apektado ka pa rin sa pagkawala nila. Kasi kung totoong binitawan mo na sila, kung totoong nakamove on ka na, ibig sabihin wala na silang hawak. Wala na silang control sa emosyon mo. At para sa taong nabubuhay sa control, devastating yon. Kaya ano ang ginagawa nila? Nanood, nag-stalk, tahimik na nagbabantay, naghahanap ng palatandaan na hindi ka kasing saya ng pinapakita mo. Hinahanap nila ang bitak sa armor mo, ebidensya na nahihirapan ka pa rin, na iniisip mo pa rin sila. Pero kapag wala silang makita, doon na pumapasok ang panic. Doon na sila nagsisimulang questionin ang sarili nilang worth, yung value nila, yung lugar nila sa buhay mo. Pero eto ang totoo, mas nagsasabi yon tungkol sa kanila kaysa sa'yo, yung hindi nila matanggap ang happiness mo. Reflection yon ng insecurities nila, hindi ng halaga mo. At ang sagot mo dapat? Strength, silence, at forward motion. Sabi nga ni Epictetus, isang ancient philosopher, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." At dito, yung reaction mo, o yung hindi mo pag-react, nagsasalita ng malakas. Kapag pinili mong manahimik, pinapakita mong hindi gumagana ang laro nila sa'yo. Kapag pinili mong maging matatag, pinapatunayan mong hindi ka natitinag ng ugali nila. At kapag pinili mong umusad, ipinapakita mong hindi na nila hawak ang kwento ng buhay mo. Kasi ngayon, nabubuhay ka para sa sarili mo, hindi para sa kanila. Kaya kung may taong hindi matanggap na ikaw ang unang nag-move on, tandaan mo to, wala kang utang sa kanila. Hindi attention, hindi energy, at lalong hindi oras. Dapat nakafocus ka sa growth mo, sa happiness mo, at sa future mo, hindi sa ego nila at sa pangangailangan nila ng control. Drop this affirmation sa comments at ulitin mo sa sarili mo araw-araw. I owe them nothing. Not my attention, not my energy, not my time. Hayaan mong paalala yan na ang worth mo hindi nakabase sa approval nila or validation nila. Sapat ka, eksakto kung sino ka. At ang pinakamagandang paraan para patunayan yan, Mabuhay ng walang sorry, walang balik tanaw, at walang paghabol. Number three, hinihintay ka nilang ikaw ang unang bibigay. Isa to sa pinaka-common na mind games sa relasyon, romantic man, friendship, o kahit professional. Maglalayo sila. Mananahimik. Mag-a-act na parang wala silang pakialam. Lahat yon para lang makita kung hanggang saan ka tatagal. Simple lang. Test lang to. At ang goal nila, guluhin ka. Paniwalain ka na may mali sa'yo. At sa huli, pilitin kang ikaw ang unang lalapit. Kasi sa moment na gawin mo yon, panalo sila. Bakit? Alam nila na hawak ka pa rin. Ganito kasi ang laro. Kapag biglang naging cold o tahimik ang isang tao, natural na natitrigger yung human response, takot na mawala sila. Magsisimula ka ng magtanong, ano bang mali ang nagawa ko? Bakit siya lumalayo? Babalik pa ba kami sa dati? At yung takot na yon sobrang bigat. Kaya napapagawa tayo ng mga bagay na hindi naman natin usually ginagawa. Like mag-send ng "Are you okay?" text, mag-double text kapag hindi nagre-reply, o mag-sorry sa mga bagay na hindi mo naman talaga kasalanan. At yun mismo ang gusto nila. Gusto nilang ikaw ang unang bibigay para mapakita na invested ka pa rin, para makuha yung validation na hinahanap nila. Pero eto ang totoo. Yung katahimikan nila, hindi strength yon, insecurity yon. Hindi sila lumalayo dahil confident sila. Lumalayo sila kasi tinetest ka nila. Gusto nilang makita kung gaano pa rin sila may power sa'yo. Kung gaano nila kayang kontrolin yung emosyon mo. At kung gaano nila kayang hawakan ang sitwasyon. Kapag ikaw ang unang nag-reach out, panalo sila. Kahit panandalian lang. Pero kapag hindi, kapag nanatili kang matatag, tahimik, at tuloy-tuloy sa buhay mo, doon na nagsisimula ang panic sa kanila. Dito nagsishift ang power dynamic. Kapag tinanggihan mong laruin ang laro nila, kapag hindi mo binigay yung reaction na gusto nila, doon mo binabawi ang control. Doon mo pinapakita na hindi gumagana ang tactics nila, na hindi ka kayang manipulahin, at na hindi ka maghahabol sa taong hindi naman nagbibigay halaga sa'yo. And na dito na nagsisimula ang panic nila. Kasi bigla silang nagtataka. Bakit hindi siya nagre-react? Bakit hindi siya naghahabol? Bakit hindi niya binibigay yung atensyon na gusto ko? Sabi nga ni Seneca, isang ancient philosopher, "The greatest remedy for anger is delay." At sa sitwasyong ganito, ang pinaka-remedy sa mind games nila ay distansya. Kapag naglagay ka ng space sa pagitan mo at ng ugali nila, nagkakaroon ka ng clarity. Nakikita mo ang sitwasyon kung ano talaga ito. Hindi ka na nagre-react dahil sa takot or insecurity. Nagre-respond ka na mula sa lakas at respeto sa sarili. So ano ang itsura nito in practice? Ibig sabihin, pipigilan mo yung urge na mag-reach out kahit todo na ang tukso na i-text sila. Ibig sabihin, magfo-focus ka sa buhay mo, sa goals mo, at sa happiness mo. Hindi sayangin ang energy kakaisip kung ano ang iniisip nila o bakit sila ganyan umasta. Ibig sabihin, ipapaalala mo sa sarili mo na deserve mo yung taong marunong mag-communicate ng open at honest. Hindi yung taong puro laro para lang itest ang loyalty o pasensya mo. At ito ang pinaka the best part. Kapag ginawa mo to, napakalakas ng mensaheng pinapadala mo. Pinapakita mo na hindi ka madaling manipulahin o kontrolin, Pinapakita mo na matatag ka, may confidence ka, at secure ka sa worth mo. At yan hindi nila kayang kunin sa'yo. Kaya kung may taong naghihintay na ikaw ang unang bibigay, tandaan mo to. Yung silence nila ay isang test. Pero isa rin itong opportunity. Opportunity na ipakita sa kanila at sa sarili mo na mas malakas ka kaysa sa laro nila. Na hindi ka basta-basta natitinag sa tactics nila. At na hinding-hindi ka maghahabol sa taong hindi nagbibigay halaga sa'yo. Drop this affirmation sa comments at ulitin mo araw-araw. I am unshaken by their silence. I stand firm in my worth. Hayaan mong paalala to na ang halaga mo hindi nakabase sa actions nila o sa approval nila. Sapat ka, eksakto kung sino ka. At ang pinakamagandang paraan para patunayan yan, manatiling matatag, manatiling tahimik, at magpatuloy sa buhay ng hindi lumilingon pabalik. Number four, hindi sila makapagpakatotoo dahil sa pride nila. Pride malakas to. At para sa iba, mas mahalaga pa to kaysa sa happiness, connection, o kahit love. Gusto ka sana nilang kamustahin. Gusto ka sana nilang i-reach out. Gusto ka sana nilang aminin na miss ka nila. Pero hindi nila magawa kasi pride ang humahadlang. Bakit? Kasi pag nag-reach out sila, para na rin nilang inamin na care pa rin sila, miss ka pa rin nila. At higit sa lahat, nagkamali sila. At para sa taong inuuna ang ego kaysa lahat, sobrang sakit nun tanggapin. Psychology behind it. Pride madalas ginagamit na defense mechanism. Parang panangga laban sa pagiging vulnerable, laban sa rejection, laban sa pag-amin na may mali sila. Pero ito ang problema. Oo, pinoprotektahan sila ng pride nila sa short term. Pero sa long term, prison din ang dala nito. Natrap sila sa cycle ng silence, distance, at pagpapanggap. Akala nila strong sila pero ang totoo, nagtatago lang sila sa likod ng ego. At tuwing nakikita ka nilang masaya at tuloy ang buhay mo nang wala sila, doon nagkakaroon ng crack yung pader ng pride nila. Kasi isipin mo kung totoo talagang wala silang pakialam, hindi sana sila nanonood. Hindi sana sila nagche-check ng socials mo. Hindi sana sila nagtatanong tungkol sa'yo. Pero ginagawa nila. At doon pumapasok ang irony ng pride. Pinipilit nilang itago na may care sila. Pero sa ginagawa nilang panonood sa'yo, lalo lang silang nagiging connected sa'yo in the most disconnected way. At kapag hindi ka nagre-reach out, kapag tuloy-tuloy kang namumuhay ng unapologetic, boom, pride nila another hit. Sabi ni Marcus Aurelius, isang Stoic philosopher, waste no more time arguing what a good man should be. Be one. At sa sitwasyong to, yun mismo ang ginagawa mo. Hindi mo sila kinokontra gamit salita. Pinapakita mo sa actions mo na matatag ka, na confident ka, na secure ka sa worth mo. At ito ang mensahe. Hindi mo kailangan ng validation nila. Hindi mo kailangan ng approval nila para maging masaya. So anong ibig sabihin nito para sa'yo? Simple. Hindi mo kailangang laruin ang pride nila. Hindi mo kailangang mag-reach out. Hindi mo kailangang maghabol.
At lalong hindi mo kailangang magmakaawa sa atensyon nila. Instead, focus ka sa sarili mong growth, sa happiness mo, at sa peace mo. Hayaan mong yung pride nila, sila ang kumarga nun. Problema nila yon, hindi sa'yo. Kasi habang sila natrap sa kulungan ng sarili nilang ego, ikaw malaya. Malaya na mabuhay. Malaya na mag-move forward. At malaya na makahanap ng taong kayang isantabi ang pride para pahalagahan ka ng totoo. At tandaan mo, yung pride nila, hindi mo responsibilidad. Number five. Akala nila palagi kang andyan, pero ngayon hindi na sila sigurado. Madali lang tumakita sa mga relasyon kung saan may isang tao na lagi kang tinitake for granted. Iniisip nila kahit anong mangyari, nandyan ka lang. Na palagi kang may care. Na palagi kang magiging option. Na anytime pwede silang bumalik at tatanggapin mo ulit. Pero nung dumating yung point na pinili mong unahin ang sarili mo, nung lumayo ka at tuluyan kang naglakad palayo, doon sila tinamaan ng realidad. Ngayon, hindi na nila alam kung saan sila nakatayo sa buhay mo. At yung uncertainty na yon, yun ang bumabagabag sa kanila. Psychology behind it. Natural sa tao na i-take for granted ang mga bagay na palaging nandiyan. Kung palagi ka nilang kasama, feeling nila automatic na palagi kang andyan. Kaya iniisip nila, pwede akong umalis, pwede akong bumalik. Kahit paano ko siya tratuhin, babalik pa rin siya sa akin. Pero nung binasag mo yung pattern na yon, nung pinakita mong hindi ka willing maging backup plan, doon nagsimula yung panic sa kanila. Biglang hindi na sila sure. Biglang sila na ang nagtataka kung tuluyan ka na bang nawala. And kaya sila nanonood, kaya sila nagbabantay mula sa malayo. Hinahanap nila ng signs. Kung nakamove on ka na ba talaga, kung tuluyan mo na ba silang binitawan, kung sila ba'y wala na talagang lugar sa buhay mo. Pero eto ang katotohanan. Yung uncertainty nila, problema nila hindi sa'yo. Habang sila natrap sa pagdududa at pag-aalinlangan, ikaw, ikaw ay patuloy na nabubuhay. Patuloy na nagmo-move forward. Patuloy na lumalago at umaangat nang wala sila. Sabi nga ni Seneca, habang naghihintay tayo sa buhay, lumilipas na ang buhay. At ganito talaga ang nangyayari dito. Habang sila'y naghihintay, nagbabantay, at nag-iisip, ikaw naman ay nabubuhay. Ikaw ang kumokontrol sa kwento ng buhay mo. Ipinapakita mo sa kanila na hindi ka basta-basta pwedeng balewalain. Hindi ka option, hindi ka backup plan, o safety net. Ikaw ang premyo. At mas maaga nilang ma-realize yan, mas okay. Pero kahit hindi nila makita, wala yan. Kasi alam mo ang halaga mo. Ano ang ibig sabihin nito para sa'yo? Ibig sabihin, hindi mo na kailangan ibigay ang sagot na hinahanap nila. Hindi mo na kailangan silang pahupain, aliwin, o ipaliwanag ang sarili mo. Sa halip, pwede kang mag-focus sa sariling paglago, kaligayahan, at kinabukasan.
Hayaan mo na lang ang kanilang pagdududa na maging problema nila, hindi sa'yo. Dahil habang sila'y stuck sa cycle ng kawalang katiyakan, ikaw naman ay lumilikha ng buhay na hindi umiikot sa kanila. At ang pinakamaganda pa, kapag nabubuhay ka ng walang pag-aalinlangan sa sarili mo, nagpapadala ka ng malakas na mensahe. Ipinapakita mo sa kanila na hindi ka pwedeng balewalain. Ipinapakita mo na malakas ka, confident ka, at siguradong sigurado ka sa sarili mong halaga, at ito ay hindi nila matatanggal sa'yo. Kaya kung nakikitungo ka sa taong akala nila palagi ka nilang makakasama, pero ngayon nagdadalawang isip na, tandaan mo, ang pag-aalinlangan nila ay refleksyon ng desisyon nila, hindi ng halaga mo. Hindi ka kailanman opsyon, ikaw ang premyo. At ang pinakamagandang paraan para patunayan yan ay ibuhos mo sa buhay mo ang pagiging premyo mo. Pag-usapan natin ang ika-anim at huling dahilan kung bakit may mga taong nagpapakita ng kawalang interes habang pinapansin ka pa rin nila. Sila pala'y secretly umaasang ikaw ang unang lalapit. Kahit nagkukunwaring wala silang pakialam. Kahit nagtatayo ng mga wall ng katahimikan sa puso nila, umaasa pa rin sila. Umaasa na magme-message ka. Umaasa na ikaw ang magbibigay ng closure na hindi nila naibigay. Umaasa na ikaw ang gagawing madali ang sitwasyon para sa kanila. Pero ang totoo, hindi mo gagawin yon kasi alam mo kung ano ang tama. Alam mo na kung tunay silang nagmamalasakit, hindi lang sila manonood sa dilim. Lalapit sila, magsasalita sila, magbibigay sila ng effort. Ang katahimikan nila ay piling desisyon. At ang katahimikan mo? Iyon ang sagot. Ang ganitong ugali nila ay dahil gusto nilang kontrolin ang sitwasyon at komportable sa kanilang pwesto. Gusto nilang ikaw ang magdala ng bigat ng emosyon. Gusto nilang ikaw ang unang babasag ng katahimikan, ang mag-umpisa ng usapan, ang magbibigay ng reassurance na takot silang hingin. Pero heto ang katotohanan. Hindi mo ito utang sa kanila. Hindi mo kailangan ibigay ang oras mo, lakas mo, o emotional na effort mo. Kung tunay silang nagmamalasakit, sila ang lalapit. Sila ang magpapakita. Sila ang magpapatunay na mahalaga ka sa kanila. Pero hindi nila ginagawa. At iyon na mismo ang nagsasabi ng lahat ng kailangan mong malaman. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The best revenge is to be unlike him who performed the injury." At dito, ganito ang ginagawa mo. Hindi ka naglalaro ng kanilang laro. Hindi ka naghahanap ng kanilang approval. Hindi mo ibinibigay ang reaksyon na hinahanap nila. Sa halip, ikaw ang nakatutok sa sarili mo, sa paglago mo, sa kaligayahan mo, at sa kinabukasan mo.
At sa paggawa nito, naging tao ka na hindi na nila matutouch. Hindi ka na nakadepende sa aksyon o katahimikan nila. Ano ang hitsura nito sa totoong buhay? Ibig sabihin, bitawan ang nakaraan. Ibig sabihin, huwag nang lumingon, huwag mangarap sa what if, at huwag masyadong isipin ang ginagawa nila. Ibig sabihin, mag-focus sa kasalukuyan at sa hinaharap, sa buhay na binubuo mo, sa mga goal na tinututukan mo, at sa kaligayahan na ginagawa mo. Ibig sabihin, maunawaan na ang katahimikan nila ay hindi refleksyon ng halaga mo. Ito ay refleksyon ng desisyon nila. At ang katahimikan mo, refleksyon ng lakas mo. Ngayon, hawak mo ang kapangyarihan. Pinapanood ka nila kasi may pakialam pa rin sila. Nagkukunwari silang indifferent kasi ayaw nilang malaman mo. Pero ang totoo, wala yan masyadong halaga. Ang mahalaga ay ikaw, ang paglago mo, ang lakas mo, ang kapayapaan mo. Hayaan silang manahimik. Hayaan silang mag-obserba. Hayaan silang harapin ang desisyon nila. Kasi ang kapangyarihan mo, hindi kailanman nasa kanila. Ang journey na ito, hindi tungkol sa kanila. Tungkol ito sa'yo. Tungkol sa pagbawi ng halaga mo, confidence mo, at buhay mo. Bawat hakbang na ginagawa mo pasulong ay paalala na sapat ka na, gaya ng pagkatao mo ngayon. Hindi mo kailangan ng validation nila, attention nila, o approval nila para maging masaya. Ikaw ang may hawak ng kwento ng buhay mo, at wala nang ibang may hawak ng pen. Kung tumimo sa iyo ang mensaheng ito, tandaan, ang katahimikan mo ay mas malakas kaysa sa salita nila. Patuloy na kumilos, patuloy na lumago, patuloy na magningning. Ang pinakamaganda ay darating pa lamang.